Pakipa, pakiparating mo po ito ha kay, kay Mister Tampered mo. Okay, pakiparating mo na may isang Michelle Japina na tumutuligsa sa kanyang ginagawa at sinasabi. Ayan, shout out po sa'yo, brother. Uh, mawalang galang, with all due respect. Nireactionan lamang po kita at pwede kang sumagot. Sige po, oh, makipag-agreemento ka pa sa akin dyan. Ano pang masasabi mo? Manood ka, nanood na po ako. Hindi po ako yung tipo ng uh, magre-reaction na babato ng uh, alam kong babalikan ako, wala ako ibabalik.
Naalala niyo si uh, Miss Michelle Japina, ang I N C vlogger na unang naghamon. At uh, sabi niya, makipagsagutan daw. Nagsagutan kami. Abay, nainis. At pagkatapos diyan, nag-offer. Magkaano kailangan ko para hihinto.
Wala ko inuurungan, kahit sino pa. Kilala niyo ako, wala ko inuurungan. Nag-aaksaya ako ng oras. Magkano po ba kailangan mo? Hindi po sa iniinsulto kita. Papadala na lang kita.
Yun, magkaano daw kailangan. At uh, ganap talagang tumigil na siya. Nanahimik na siya. No? Malaking posibilidad na uh, nag-react talaga ang I N C sa kanyang ginawa. Bawal kasi sa mga kaanib na makipagtalakayan, lalo na pag di ka otorisado. Kaya sinilip natin channel niya uh, kung nag uh, talakay pa ba siya sa mga isyu na tinatalakay natin. Uh, okay na. Nagsayaw na lang si uh, Michelle, oh. Ito, sumasayaw na siya. Oh, hininto na niya ang pagtalakay sa mga isyu. Bakit yung mga I N C vlogger ay ipinagbabawal na ng kanilang I N C na sekta na makipagtalakayan dahil dito? Ano? Maya, pakita ko sa inyo mga kapatid. Samahan ninyo ako.
Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Kumusta sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming? Itong inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, muling makasama ninyo sa pagkakataong ito. At inaniya natin huwag kalimutan sa mga suking taga-subaybay na pindutin ang uh, like sa ating live at huwag din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating talakayan, mag-comment at i-share ninyo mga kapatid. Kumusta sa lahat ng mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming bago tayo papasok sa uh, punto por punto, mga kapatid, ay uh, ating tatalakayin muna itong nagsusuwagan na aral ng I N C. Uh, kung uh, maalala ninyo, sa matagal na panahon, itong siktang ito ang grabing bumabana talaga sa pananampalataya ng Simbahang Katoliko. At meron silang aklat ng, re- ng mga referensya. Yung aklat ng mga referensya, may kopya si Bro Eric uh, Romero sa national office natin. Nandun ang mga aklat Katoliko na ginagamit nila. Kung maalala ninyo na yung si Michelle Japina, Jafina, no? O, Michelle Japina ay nanawagan na kung maari daw uh, sagutin siya. No? At nag-request si Bro John Ray kung maaring sagutin si uh, Michelle Japina. Kaya sinagot natin. At sa pagsagot natin, ayun, na inis yata. No? At uh, may offer pa. Ilan daw ang gusto ko at papadala niya. No? So, una mga kapatid, kung pansinin ninyo, ang mga vloggers ng I N C nagsusuwagan sa opisyal nila na aral. Bakit? Kung maalala ninyo na sabi sa Munting Kaalaman,
Eh, hindi mo sinabi, bakit? Saan ako nagkamali? Hindi mo sinabi kung ano yung mali. Siyempre ako, mali ako sa inyo, malamang. Dapat sabihin nyo rin sa tao. Ay, hindi. Ito gagawin ko, papaliwanag ko sa kanila at tiyak ko sa mga nakakarinig ngayon, ako ang pinakamagandang magpaliwanag.
oh, siya daw ang pinakamagandang magpaliwanag. Siya ay isang vlogger at bago lang na kaanib sa uh, Iglesia ni Cristo kay uh, Felix Manalo, mga kapatid. No? At tinatalakay natin yung mga isyu na tinatalakay niya na si Kristo ay hindi Diyos, si Felix Manalo ay anghel, at maliban diyan, si Felix Manalo na anghel, eh, mas mababa ang ating Panginoong Hesukristo ikumpara kay Felix Manalo. Eto.
Si Kristo ay tao. Si kapatid na Felix Manalo, anghel, hindi sa kalagayan. Kasi akala nila, kapapanood nila ng T V, akala nila anghel may pakpak eh. Si Ka Felix eh. Hinahanapan nila, asan ang pakpak ni Ka Felix? Hindi po anghel si Ka Felix sa kalagayan, kundi sa gampanin. Di ba? At yung sinasabi nila, mas mataas daw si Kristo, ay mas mataas daw ang anghel kaysa kay Kristo. Nasa Biblia. Oh. Basahin natin ha, Hebreo two nine. Ah, basahin ko ha. Ngunit kung tungkol kay Jesus, alam natin na sa maikling panahon, naging mas mababa ang kalagayan niya kaysa sa mga anghel. Kita, anong mas mababa? Mas mababa si Kristo sa kalagayan.
O see? Kaya bakit natin sinasabing nagsusuwagan sa aral ng uh, I N C? Dahil ayon sa mga ministro ni Felix Manalo,
Sinasabi rin ng iba na dahil sa kinikilala natin na anghel, si kapatid na Felix Manalo, at ang pagkakilala naman po natin sa Panginoong Hesukristo ay tao, lumalabas daw po na mas mataas ang pagkilala po natin sa kapatid na Felix Manalo kaysa sa ating Panginoong Hesukristo.
Kaya napakagandang pagkakataong ito, kapatid na Jenmark, na sagutin natin ang uh, argumentong ito ng iba.
Opo. Opo.
Dahil sa mga mahal na kaibigan, kung gagawin lang po sana ng tao ang pagsusuri, at dahil doon ay malalaman po niya ang tunay na kahulugan ng salitang anghel, aba, hindi niya sasabihin na mas mataas ang ating pagtingin, kapatid na Jenmark, kay kapatid na Felix Manalo, kaysa ating Panginoong Hesukristo.
Opo.
o yan, ang sabi ng mga ministro, di ba ba? Pero sa I N C vlogger, iba.
Si Kristo ay tao. Si kapatid na Felix Manalo, anghel, hindi sa kalagayan. Kasi akala nila, kapapanood nila ng T V, akala nila anghel may pakpak eh. Si Ka Felix eh. Hinahanapan nila, asan ang pakpak ni Ka Felix? Hindi po anghel si Ka Felix sa kalagayan, kundi sa gampanin. Di ba? At yung sinasabi nila, mas mataas daw si Kristo, ay mas mataas daw ang anghel kaysa kay Kristo. Nasa Biblia. Oh. Basahin natin ha, Hebreo two nine. Ah, basahin ko ha. Ngunit kung tungkol kay Jesus, alam natin na sa maikling panahon, naging mas mababa ang kalagayan niya kaysa sa mga anghel. Kita, anong mas mababa? Mas mababa si Kristo sa kalagayan.
Ayan, ang resulta, no? Nagsusuwaga na. At dahil dito, tinatalakay natin ito, nag react si, kung maalala ninyo, I N C vlogger Michelle Japina, no? At naghahamon, sagutin mo ako, sagutin mo ako. Kaya nga, uh, ito ang kaniyang reaksyon at uh, hamon. At si Bro John Ray nag-message uh, sa atin na kung maaari sagutin daw.
Pakipa, pakiparating mo po ito ha kay, kay Mister Tampered mo. Okay? Pakiparating mo na may isang Michelle Japina na tumutuligsa sa kanyang ginagawa at sinasabi. Ayan, shout out po sa'yo, brother. Uh, mawalang galang with all due respect. Nireactionan lamang po kita at pwede kang sumagot. Sige po. O, makipag-agreemento ka pa sa akin dyan. Ano pang masasabi mo? Manood ka, nanood na po ako. Hindi po ako yung tipo ng uh, magre-reaction na babato ng uh, alam kong babalikan ako, wala ako ibabalik.
Oh, yan. Di daw umano siyang tipo na magre-reaksyon na di siya pwedeng balikan kung maalala ninyo yan. Ngayon, eh, pansinin ninyo ang reaksyon niya. Abay, binasa niya ang salin ng Biblia na ito'y pina, palagi din ginagamit ng mga ministro ni Felix Manalo. Acknowledge din natin uh, si Buyit uh, Pindroso, parang kaanib ito sa Iglesia ni Manalo. Sabi niya na Mister Talibong, walang maniniwala sa inyo. Uh, po, tanging paninira na lang uh, talaga ang ginagawa po ninyo. Inggit lang kayo. O di ibig ba sabihin? Dahil noon pa sa simula na naitatag ni Felix Manalo ang Iglesia ni Cristo, pawang paninira na sa Simbahang Katoliko. Kung ibalik natin sa inyo, Mister Uh, Pedroso, eh, yun po ba ibig sabihin, inggit lang? Dahil mula nang nagsimula si Felix Manalo hanggang ngayon, gamit ang mga aklat ng Simbahang Katoliko na pinagchap-chap, pinagputol-putol, yun po ba'y inggit lang? Pag ibubuking natin ang ginagawa nila mga kapatid, huh, inggit lang daw. Wala daw umanong uh, maniniwala. Eh di, oh, balikan natin si Miss Michelle Japina. Di po ba sabi niya, walang pagsiya ang magkomento, wala na umanong anumang babalik pa para sa kanya. Pero pakinggan ninyo.
Mm.
Ala sa atin ng Diyos Anak. O se?
O, pinakilala ng Diyos Anak.
Sabi nila hindi mabasa.
Ano yung pinakilala ng Diyos Anak? Ade, syempre, Diyos Ama.
Diyos Ama, kasi anak siya eh. Di po ba critical thinking lang po, brother, ha? Pwede mo po.
Oh, so critical thinking. Dito na na emotional si Miss uh, Japina dahil parang di yata critical thinking. Ba't binasa niya yung talata, binasa talaga niya sa pagpatuloy ng video ito na si Kristo'y tinatawag na Diyos Anak. Una, ito'y nagsusuwagan mga kapatid sa nakasulat sa kanilang Pasugo Magasin na ayon sa kanilang Pasugo Magasin, ang ating Panginoong Hesukristo mano'y tinatawag na anak ng Diyos. At wala umanong mabasa sa Biblia na siya'y tinatawag na Diyos Anak. Iwan ko kung di ba nila talaga yan alam na may salin na ginagamit pa ng mga ministro na mabasa na ang ating Panginoon Hesukristo ay tinatawag na Diyos Anak. Ah, balikan natin.
Mm.
Ala sa atin ng Diyos Anak. O se?
O, pinakilala ng Diyos Anak.
Sabi nila hindi mabasa.
Ano yung pinakilala ng Diyos Anak? Ade, syempre, Diyos Ama. Diyos Ama, kasi anak siya eh. Di po ba critical thinking lang po, brother, ha? Pwede mo po akong sagutin. Kahit na hindi ako magaling sa Bible, sasagutin kita.
O, yan. Ah, paulit-ulit niya na hamon na pwede mo akong sagutin. Oh. At nang sinagot natin na inis dahil dami umanong pagkakataong sinagot yung punto por punto ang kanyang uh, video, eto may offer.
Wala ko inuurungan. Kahit sino pa. Kilala niyo ako, wala ko inuurungan. Nag-aaksaya ako ng oras. Magkano po ba kailangan mo? Hindi po sa iniinsulto kita. Papadala na lang kita. Mga banat mo po, nakakasakit. 'Di ba? Yung tawagin mo yung kapwa mo na hindi totoong reli... Re, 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 Nahirapan talaga ako sa R. 'Di ba?
Mm, kaya-kaya mo yan. Oh. Kaya-kaya mo yan. R lang. No? Ah, uh, uh, nasaktan daw umano siya. Di naman natin layunin nasaktan ang damdamin ng ating mga kapatid. Pero alam niyo, sa mahabang panahon na, na grabe ang kanilang banat, kaya nga, sinagot natin yung paggamit nila sa mga aklat Katoliko. Ha? Paggamit nila sa mga aklat Katoliko, mga kapatid. Paggamit nila sa uh, mga mga Bible ng simbahang uh, Kato- Katoliko at yung pinag-chop-chop-chop-chop nila. Yon. At yung mga kanina, para sa mga di nakasubaybay, sinagot din natin yung paggamit nila sa mga iba pang aklat at yung tuligsa nila. Acknowledge muna natin itong mga pumasok, mga kapatid, no? Acknowledge natin itong mga pumasok muna. Oh, welcome din sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo uh, na nakapasok uh, ngayon, no? Pero pwede kayong papasok sa Zoom namin para sa tanong, o, mag, magkatanungan man. No? Okay? So, sa lahat nating mga kapatid na andito, si Reka, Buyet Pedroso, si Kristo ay tao lamang sa I N C, di ba? <clears throat> Kaya, uh, kaya mo bang gawin nga milagrong ginawa ni Kristo? Pag nagawa mo, maniniwala ako sa aral ng I N C. Okay. So, ah, nagsasagutan na sila dyan sa comment section. O, ah, sisilipin natin ang ating Facebook. O, sa Facebook, ang dami na pala, no? Ah, Nieves, Bong Kawel, maayong gabi, Bro Wendell. Ah, naalang unta ko'y pangutana. Kung mamatyan, Brad, pwede ba inig palakaw sa pangadyi adlaw himuon ang naandan manggod dire uh, sa amo gabi? Eh, wala problema yan. Wala problema kung adlaw ninyo himuon, gabiin ninyo himuon, wala wala magdili ang simbahan ana. No? Wala magdili ang simbahan. Uy, si uh, kapatid na, magandang gabi, Bro Wendell, watching from, hello kapatid, na uh, Tanago Eve. No? Okay. So, tuloy natin. Uh, ito, nagsasagutan sila. Arnold uh, Villarmino, hello. Si Sixto Junior Sarmiento, Rodeo et Ecclesia, si uh, The Universe Owner Channel, Buyet, alamin mo ang katotohanan, huwag kang close-minded. O dapat, no, sa ating mga kapatid na uh, mag, magsaliksik kayo. Oh. Huwag kayong close-minded dahil ang dami talagang na biktima sa maling akala. No? Imagine, ang aral nila si Felix Manalo, uh, anghel. Pagkatapos, sasabihin nila, dapat mabasa sa Biblia, letra por letra. Ang tanong, Mabasa ba sa Biblia litra? Hindi. Nasa hula kasi. Yung hula, una, ibong mandarakit, walang iba kundi si kapatid Felix Manalo. Pero kung tingnan po natin ang uh, The Voice uh, Translation, mga kapatid, sa Isaiah forty-six eleven. Ito po ang mabasa natin. I am the one who called Cyrus, the bird of prey from the east. Sino daw? Si Cyrus, hindi po Manalo. Oh. At di lang yan. Uh, gamit nila yan na uh, salin, lalo na itong uh, Amplified Bible, Isaiah chapter forty-six, uh, eleven, calling the bird of prey from the east, from a far country. O, hindi yan Philippines. The man, sino? Cyrus of my purpose. Si Cyrus, hindi si Felix Manalo. Kaya, yung sabi nila, dapat mabasa sa Biblia, letra por letra. Mabasa ba sa Biblia na ang ating uh, Panginoong Hesukristo ay Diyos? Pero alam niyo ba, mag, magugulat ka sa lumang Pasugo Magasin ni Felix Manalo. Bakit? Ito ang mabasa sa kanilang Pasugo Magasin. No? Kaya ah, sa Pasugo Magasin, Agosto nineteen thirty-nine, page seventeen ni Benjamin Santiago. Kaya't ang, ang ating Panginoong Hesukristo ay hindi tunay na Diyos na lumalang sa langit at lupa, kundi tinatawag lang na Diyos. Bakit siya tinatawag na Diyos? Sapagkat siya'y kinaroroonan ng mga salita ng Diyos gaya ng ating mababasa sa Juan dose forty-two. Ito, opisyal ba ito na aral ng I N C? Na hindi siya Diyos, ngunit tinatawag lang siya na Diyos. Oh, hindi Diyos pagkatapos tinatawag lang na Diyos. Pero, alam niyo, huwag kayong magalit, no? Tinatalakay lang natin sa mahabang panahon kasi, uh, ulit-ulit din na sinabi ng mga kapatid natin, na wala namang mabasa sa Biblia, kahit sa mga Muslim, na ang ating Panginoon Hesukristo ay inaamin niya na siya ay Diyos. Bakit? Di mo niyo ba alam yung Dynamic Bible? Hindi lang Dynamic, The Voice pa. Ang daming mga salin. Kung gusto niyo, yung Unlocked Dynamic na ginagamit din ng I N C. Di ba niyo nakita yan? John eight twenty-eight. Ito din ang binasa ni, ni Miss uh, Michelle Japina. Yeah? Ito. So Jesus said, when you have lifted me up on a cross to kill me, me, the Son of Man, you will know that I am God. And you will know that I do not do anything on my own authority. Instead, I only say that what my Father has taught me to say. Oh, so anong sinabi niya? Binasa, I am God. Oh, sa mga naghanap ng litra por litra, sinabi ba ni ng ating Panginoong Hesus na siya ay Diyos? Eh, eh, may salin na mabasa, hindi lang yan sa Unlocked Dynamic, meron pang The Voice. Pero isa sa mga ginagamit nila na talata para pasinungalingan na ang ating Panginoong Hesukristo ay Diyos. Alam niyo ba mga uh, kapatid, anong talata yan? Sa con- Contemporary English Version, ito po ang ginagamit nila sa unang Timoteo two five. There is only one God, and Christ Jesus is the only one who can bring us to God. Jesus was truly human, and He gave Himself to rescue all of us. Una, wala naman tayong tutol sa talatang ginagamit dito mga kapatid, na ang ating Panginoon Hesukristo ay tunay na tao. Bakit? Ang ating doktrina ay hypostatic union, both human and divine. Kung sinabing si Kristo'y tunay na tao, hindi naman sinabing hindi siya Diyos, di ba? Dahil ang divine person ng ating Panginoong Hesus ay may dalawang ah, nature, both human and divine. Kaya kung binasa nila na Jesus was truly human sa contemporary English version, how about itong Philippians chapter two verse six? Christ was truly God, but He did not try to remain equal with God. Oh, Christ was truly God. So, meron palang mabasa na Christ was truly God. Oh. At hindi lang yan, meron pa mga salin, mga kapatid, na mabasa letra por letra na ito, binasa natin. Ito ang binasa din ni Miss Michelle. Juan one eighteen.
Ang salita ng buhay. Wala pang nakakita sa Diyos Ama kahit kailan. Subalit, ipinakilala siya sa atin ng Diyos Anak. O, see? At ano daw ang sabi ni uh, Miss uh, Hapena Japina ka kaugnay dito mga kapatid? O, eto, balik natin.
Mm.
Ala sa atin ng Diyos Anak. O see?
O, pinakilala ng Diyos Anak.
Sabi nila hindi mabasa.
Ano yung pinakilala ng Diyos Anak? Ade, syempre, Diyos Ama. Diyos Ama, kasi anak siya eh. Di po ba critical thinking lang po, brother, ha? Pwede mo po akong sagutin. Kahit na hindi ako magaling sa Bible,
Oh, so Diyos Anak. Kaya nga uh, dahil dito, pinahinto na talaga siya at uh, dahil sinagot natin siya punto-punto na, na inis talaga si Miss Michelle. At kung maalala ninyo, sa kanyang uh, pagkainis, nag-offer na siya.
wala ko inuurungan. Kahit sino pa. Kilala niyo ako, wala ko inuurungan. Nag-aaksaya ako ng oras. Magkano po ba kailangan mo? Hindi po sa iniinsulto kita. Papadala na lang kita.
Hmm, yun. Ah, dahil uh, sinagot natin punto por punto uh, talaga mga kapatid. Si Sirek I N C itinatag ni Felix Manalo noong nineteen fourteen lang. Uh, matanda pa ang Ajinomoto, ginawa sa nineteen oh one. Eh, oh. Uh, kahit ang ang P I C, no? Iglesia Filipina Independiente, mas matanda dahil nineteen oh two sila. Pero mas matanda ang Ajinomoto. Okay? So, iyan mga uh, kapatid, uh, si uh, Ron Di Baraga, maayong gabi. Mm. At sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay, si uh, Ga Garcia Laba Labisores diyan sa Japan. Maraming mga uh, nagsubaybay sa atin diyan sa uh, Japan. Japan, no? Okay? So, kanina sinagot natin mga kapatid ang iba pa mga aklat na ginagamit nila. Kaya uh, sa di nakasubaybay, pwede niyo tingnan ang naturang uh, aklat.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.